Guys, magluluto ang kaibigan ko ng jackfruit. Langka. Ayan, naghihiwa na siya. Sige, hiwa, hiwa. Ako ang magpa-vlog. Hindi ko pa natikman ang langka na ulam, guys. Kaya matitikman ko na sa pagluluto niya. Okay, hiwa-hiwa muna siya, guys. Ang laki, yan pa oh. Yan pa. Yan pa ang isa oh. Kalahati lang ang gagawin yata. Kaya marami ito. Hiwa-hiwa muna siya. Taga-vlog ako, hindi ako tutulong. <laughs> Ako ay vlogger. Vlogger. <laughs> Siya guys, oo. Long hair. Nakatalikod. Ayaw niyang magpa-view. Kaya likod na lang niya nakikita, guys. Oops, hanggang doon lang. Ayan, ang ingay ng kanyang pag-slice, guys. Siya ang magluluto. Ang chef. Chef. Ayan guys, oh, tapos na siyang maghiwa ng kalahati. Ang dami. Panoorin natin kung paano siya magluto, guys. Kasi hindi ko alam kung paano magluto ng langka. First time kong makakita kung paano lutuin ang langka. Kasi sa amin, hindi naman namin inuulam. Yung hinog lang kinakain namin. Pakuluan pa pala muna bago niya iluto. Ganun pala. Parang labong lang. Pakuluan muna bago iluto. Yan, oh, ang dami. Isang kawali na malaki. Parang kamansi din. Kamansi. Ayan. Langka naman ito. Langka. Si Malu. Siya ang chef cook. Siya din ang nagluto nun sa ano.
Inulam namin nun. Hindi pa siya tapos maghiwa ng mga rekado guys. Malapit nang kumulo ang ano.
Nag-work ba si Jenny?
Dilis ang sahog niya guys. Ayan, dilis. Galing from Philippines.
Tanggalan tayo tapos nag nag
Halo-halo. Hinahalo na niya.
ano parang
Kumulo na, kaya hinahalo na niya. Ayan. Ayan, oh, kumukulo na guys. Tapos, tanggalin niya ang tubig mamaya. Naka-ready na ang pang-strainer. Ayan, ang strainer. Ayan guys, oh, tinanggal na niya ang ano, mainit na tubig. Magigisa na siya. Ayan siya, oh.
Oo. Huwag kayo maingay.
Oh, someone is calling at you.
Oh, hindi mainit.
Ate, eh.
Not mine. Ayan, magigisa na siya.
O, gigisa na siya. Ganun pala. Iba talaga.
Iba talaga ang sili.
Iba talaga.
Sinali na pala ang sili sa paggisa.
Malumi kayo.
Inanghangan ko. Ay, tignan.
Tapos ilalagay niya ang dilis.
Inanghangan.
Yun, nilagay na niya ang dilis.
Dilis. Dilis, dilis.
Delicious.
Dilis na delicious.
Oh!
Ayan. Dilis. Focus natin.
Ganito lang tayo lalabas.
Oh.
Ha?
Ayan. Lalagay na niya ang langka.
Oh, tapos ilagay na niya ang lam. Ah, ganun pala siya.
Galing magluto.
Galing, perfect talaga.
Halo-haluin.
Halo-halo.
Halo-haluin.
Halo-halo, halo-halo.
Makikita ang braso.
Huwag kayong magulong dalawa.
Ang braso niyang sexy. Uh, may magic sarap.
Oh, binigay.
Ang bango na niya, ang bango.
Hmm?
Amoy sili.
I mean seaweeds?
Sili.
Sili?
Mm-mm.
<laughs> Malo, nilaloko ka niya. <laughs>
Hindi, may sili naman talaga nilagay.
Hindi yung ano, aroma ng niluluto mo yung sinasabi niya. May sili daw.
Oo, may sili.
Amoy sili, amoy dilis.
Niloloko ka.
Ah, ang sakit ng ulo ko.
Tapos, ang kamansi. Ay, langka pala, langka. Yan guys.
Pahiran mo ako ng ano, tikasin.
Halu-haluin ulit.
Halo-haloin ulit. Halo-haloin. Ah.
Oo.
Hmm, buhay mo.
Ing boil na pa nga umuna.
Yung boil na. Kasi diyan nga talaga malo? Yeah.
Tanga pa yung mga duwa tanong ko.
<laughs> Oh! Oh, di ba nakita niyo yun?
Hindi, hindi nila nakita, hindi nakataas.
Ah.
Yan, oh. Bubuksan na niya ang gata. Lalagyan niya ng gata. Nilagyan niya ng asin, guys. Asin. Yan, una, ilagay na niya ang gata. Hindi ko nakita.
Ah.
Ayan o. Oh, ilagay na yung gata tungkondit.
Ayan na lang ang rinse niya, oh. Gata. Isang latang gata. Ayan, guys, oh. Yum, yum. Ang bango na. Nakulo na ang gata. Mm-hmm. Smells good. Smells good, Malo. Ayan, nilagyan na ng takip para madaling maluto. Nagluto na rin ng kanin. Ayan. Inubo pa ang chef. Ayan, kumukulo na guys. Oh. Kumukulo na. Ang bango na. Ayan. Hahaluin niya ulit. Ayan, guys. Naamoy na ang gata. Akala ko iprito pa ulit, iprito pa ang dilis bago ilagay. Hindi naman pala.
Nakaprito na nga.
Na?
Kana ikirog, tatay.
Ah, naikirog daw, naigisa-gisa na siya. Ang bango.
Jeng timplaman ka.
Ano?
Napgad.
Ayos na yan.
Ang bango. Parang ayaw ko nang umalis.
Hanggang bango-bango.
Kakainin lahat ni Malo.
Baliw. Maubos ba niya yan? Hindi pinag...
Parang ayaw ko nang umalis.
O di, maiwan ka.
Hindi ako makatulog mamayang gabi. Mag yung amoy!
Uy niya, mabango. Kaya masarap.
Aha! Mapara-parami ka dyan ng ano,
Only rice.
Parami pa talaga kasi maanghang.
Only rice siya.
ng rice. Oh my God! Bakit ang ganda mo ngayon, Tia?
Ayan o, ang magaling na chef.
Ngayon, Tia?
<laughs> Hindi siya marunong magluto. <laughs> Hindi siya marunong.
Same.
Ayan o.
I-boil mo muna, tapos itapon mo yung tubig. O, di ba? <laughs> Sakit!
Ayan, binuksan ulit. Mm. Hanggang konti na lang ang tubig.
Kuya, alis pa ba tayo?
Ano, oh.
Baka wala na lahat ng maluyan.
Oo, ayos tayo.
Malamang.
Hindi yan, dami. Tipe ka, nagkwadye ubat. <laughs> Para makatulog ka mahimbing pag uwi mo sa bahay nyo.
Para makatulog ka mamaya. Kasi,
Ay, luto na pala siya, guys. Siya ang chef natin, si Miss Malu.
oh, next ako, chef.
Ikaw ang chef. <laughs> Palpalaran nga chef. <laughs> Ayan, oh guys. Pakita ko sa inyo. Ayan, umuusok pa. Oh.
Di syempre may ano pa siya, may...
Ang bango. Ang bango guys, kaya ma masarap. At saka marunong talaga magluto si Malu.
May...
Siyang laging nagluluto pag may mga okasyon.
Hindi lang siya marunong. Marunong na rin ako, no?
Talagang the best ang kanyang luto.
Ano lang naman.
Ang kanin hindi pa. Mamaya. Kasi simula pa lang. Ayan ang rice guys, hindi pa ready. Pero ang ulam ready na oh. Ayan. Buksan ko ulit. Ayan, lumabas ang kanyang amoy, ang bango.
Lagyan mo ng si Jack.
Okay guys, hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy kayo sa nilutong, ano ang pangalan?
Ni Jing. Ni Jing, hindi si Malo.
Uh, luto ni Malu na langka, ginataang langka.
Lo?
Tikman natin guys. Kuha ako ng konti guys para matikman. Ayan. Ito guys, so, tikman natin. Mm. Ang sarap. Ito ang maliit na kitchen. Malaki na to, maganda na. Ang sarap guys. Ang sarap guys, natikman ko na. Okay guys, hanggang sa muli. Sana nag-enjoy kayo sa panonood kung paano lutuin ang ginataang langka. Hanggang sa muli. Bye-bye!